Makakapanayam po natin ang director po ng PHIVOLCS na si Doctor ay, si Mister Teresito Bacolcol. Good morning po, Director Bacolcol. Live po tayo ngayon sa Sapol ni Jarius Bondoc.
Yes, ma'am, and yes, sir. Uh, uh, good morning din po sa inyong dalawa.
Sir, sunod-sunod po yung paglindol. Una po sa La Union, Baguio, Cebu, Davao Oriental, Zambales, tapos nito lang sa Surigao. At lahat po ng tao ay nagpapanik na. Konektado po ba itong sunod-sunod na lindol na ito?
Well, uh, hindi po sila konektado. Magkakaiba po yung uh, um, mga earthquake generators natin. Uh, yung sa, sa Baguio, uh, Philippine Fault po yun. Yung sa Zambales, uh, most likely the Manila Trench. Yung uh, sa Cebu uh, would be the Begi, Bogo Bay Fault. Yung sa Davao naman at saka sa Surigao ay Philippine Trench. So, um, hindi po sila konektado. Um, magkakalayo, magkakalayo po yan. And um, again, yung movement ng, say, yung nag-umpisa yan sa Bogo Bay Fault, ay hindi po yan makapag-induce ng movement sa iba pang parte ng Pilipinas.
Sir, hindi po ba, isa pa po kasi sa usap-usapan na isa po ito sa mga um, signs na nagigising na daw po ang, kumbaga early signs daw po ito na parating na po yung the big one. At since ta- kasama po tayo sa Pacific Ring of Fire, isa po ba itong sign na papunta na po tayo sa ganong kalamidad, itong sunod na sunod na paglindol?
Okay, again, uh, wala pong connection yung sa the big one uh, sa mga recent earthquakes natin. Uh, ang mga ang West Valley Fault ay nasa Luzon, habang ang again yung um, ang mga recent earthquakes natin including uh, yung magnitude six kahapon ay nasa Mindanao and sa Visayas. Uh, magkakaiba pong genera- earthquake generators po ang mga ito, and um, again, these are not connected to the big one, to the West Valley Fault rather.
Mm-mm.
Uh, good morning, sir. Na, nagtataka lang tayo, no, na pati mga local officials natin and education officials ay kung ano-ano mga haka-haka ng kinakalat.
Mm-mm.
Nagde-declare ng walang pasok sa paaralan dahil daw magkakalindol. Yung mga ganon, ano, uh, nagdug- nagugulat tayo na di ba tinuturo ito sa mga eskwelahan natin na ang lindol, to begin with, hindi mo mape-predict. Pero magaganap talaga yan kung may fault line. Di po ba? Lalo na tayo, dahil ang archipelago natin, kasama tulad ng Malaysia at Indonesia, nasa tinatawag na Pacific Ring of Fire.
I guess, uh, uh, yes sir, tama po kayo. Uh, wala pong uh, technology right now that can tell us when an earthquake would happen.
Oo.
And um, uh, Again, uh, tama rin po kayo. Uh, normal po na magkakaroon po tayo ng mga paglindol sa loob po tayo ng Pacific Ring of Fire. Uh, in fact, every day we record at least thirty earthquakes a day. And uh, karamihan naman ito ay um, hindi uh, naramdaman ng mga tao, instrumento lang natin. And uh, yung location ng mga lindol na to uh, would be you know, uh, spread out. We have different active faults in the whole of the country except in Palawan.
Oo.
So uh, it's just that um, uh, for the past two weeks, medyo uh, na, na, nasa outlier, outlier yung uh, yung mga lindol natin kasi naramdaman ng mga tao. But again, during normal, uh, during you know, like uh, the rest of the year na karamihan nito ay hindi po ramdam ng mga tao.
Oo. Every day, sa buong Pilipinas, ang natatrack niyo po sa PHIVOLCS, mga tatlumpung lindol.
Yes, at least thirty earthquakes a day, and then karamihan nito ay hindi naramdaman.
Oo.
So it's just normal na magkakaroon tayo ng paglindol kasi again, tama po kayo, we're part of the Pacific Ring of Fire.
Oo. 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 May mga ganyan talagang lugar eh. Tulad ng Italy. Kung titingnan ng mga tao, yung Italy eh, courting boots, ano, courting, courting botas. Di po ba? Yung lupa nila. Tsaka humiwalay yon, nakahiwalay doon sa main, mainland Europe. Parang malapit ng maputol. Kaya lindulin yung lugar na yon, di po ba? Kaya ganun.
Uh, yes po, yes po, tama po kayo. Uh, again, I think uh, part po yata ng movement ng uh, North African Plate yung tinutulak yung uh, yung Italy, and kaya nagkakaroon po ng mga paglindol. So katulad po sa atin, um, marami tayong active faults and trenches na kayang mag-generate ng maliliit hanggang malalakas na pagyanig.
Oo. Oo. Ano po ba?
Uh, again, kaya, sige po.
Oo. Uh, ano po ba, Director, ang nararamdaman? Anong intensity or ano, ang, ang ramdam ng tao?
Uh, yung kapag as as uh, as low as low as uh, intensity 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 one, naramdaman na yan ng mga tao. Kapag may uh, intensity, ibig sabihin, uh, ramdam yan. Pero ang kung gaano ba kalakas yan, uh, hindi po masyadong malakas yung ayun yung pinakamababa, intensity one.
Apo. Oo. Oo.
Mag-start yung damages natin at intensity uh, six.
At ano po? Nawala. Naputol ba?
As
Ano po? Naputol po kayo? Nag, nararam, na, nagsisimula ang damage at what intensity?
at intensity six.
Six.
Mm-hmm.
Usual may damage po yan. Ano ba yung kaibahan po ng magnitude at intensity?
Oh, yes po. Okay, so yung magnitude po kasi, it's the amount of energy released during an earthquake. Yung intensity, intensity naman is how uh, the people perceive the shaking around them during an earthquake.
Oo.
So magandang analogy po natin would be yung light bulb. Okay, say for instance, may fifty watt na bulb ka sa room. So anywhere in the room, mapalapit ka man sa bulb o mapalayo, it would remain fifty watts. You know, uh, so that, that would correspond to the um, magnitude.
Opo. Magnitude. Oo.
Now, yung intensity naman depends on how close you are to the bulb. So the closer you are, the, the higher the intensity of light that you will perceive.
Oo.
The farther you are, the lesser the intensity of light that you will perceive.
Oo.
So parang ganoon din yan.
Yun.
Mas malayo ka sa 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 sa, mag, sa bulb, which would correspond to our epicenter, na uh, kung anong during an earthquake nagre-release yan ng ng energy, which for our example would be equivalent to fifty watts. So depende yan kung how far you are or how close you are to the epicenter, uh, yun yung intensity.
Oo.
But there are also other factors.
Sir, isa pa po. Opo. Sir, isa pa po kasing ikinakabahala natin ay itong tungkol sa tsunami.
There,
Usually po ba, um, ano po ba ang magnitude o intensity na nagdadahilan ng tsunami or may other factors pa po ba?
Mama, uh, for one, uh, dapat yung epicenter natin nasa dagat. And then yung magnitude po natin, uh, sa amin, uh, tinitingnan namin if it's uh, epicenter niya is nasa dagat and it's magnitude six point five and above, and if the earthquake is shallow, uh, we, we would assume um, na magkakaroon ng tsunami. So that's the reason why magpapa, uh, magpapalabas kami ng advisory saying na yung mga uh, communities, uh, mga coastal communities ay uh, lumikas muna.
Oo. Oo. Opo. Pero miski yung laki po ng alon sa tsunami, hindi nyo rin po kayang i-forecast yun, di ba? Kasi kung minsan yan, depende sa distansya rin.
Meron tayong simulation po. Nasa simulate natin yung uh, yung um, yung laki ng alon.
Oo.
For say for instance, yung after ng seven point four event uh, noong October tenth sa Davao, naglabas po tayo ng uh, tsunami warning saying na uh, there may be around or more than one meter tsunami wave.
Oo. Oo.
This is uh, based on our simulation.
Ayun. Oo.
We have, uh, kami sa opisina, meron tayo, meron kaming thirty thousand simulation uh, using different uh, events.
Okay.
Say for instance, we would assume that the earthquake is nasa dagat and uh, magnitude six point five ang lindol, and ganito yung lalim niya, may, may automatic kami na uh, simulation dyan, what would happen to the waves.
Oo. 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 Ngayon, iba-iba po ang sanhi ng pagyanig. Ano po? Merong yanig na dahil do sa rumblings ng bulkan. Halimbawa, ng Taal, or Mayon, or ngayon, Bulusan, ano po, Kanlaon, yan po, ano?
Yes po, tama po kayo. May volcanic earthquakes tayo. Uh, usually, ang mga volcanic earthquakes would only be felt around the volcano. Yung mga, kapag medyo malakas, yung mga tao around, around the volcano ang makakaramdam nito.
Oo.
Uh, but in uh, many cases, habang umaakyat yung magma natin, kasi binabasag yung mga bato, nagkakaroon ng mga maliliit na paglindol na ang instrumento lamang namin yung makakaramdam.
Oo.
Unlike yung itong tectonic earthquake natin, like nangyari sa Surigao or nangyari sa Davao or sa Cebu, uh, tectonic earthquakes po yan.
Oo.
And can be felt as far as, uh, say, yung sa Cebu for instance, it was felt as far as Davao del Sur. And it's more than four hundred kilometers away.
Oo.
So yun yung, kapag volcanic earthquake yan, hindi, say for instance, may, yung sa Kanlaon Volcano, may mga paglindol habang umaakyat ang magma, hindi po yan mararamdaman sa Davao.
Oo.
Can only be felt around the...
Hello? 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 Naputol?
Pakiayos na lang po uli nung linya natin kay Director Bacolcol.
Oo. Kasi yun nga, eh, no? Uh, dapat kasi, alam mo, mga tao, pag-aralan kung ano ang lindol para hindi nagpapanik eh.
Mm.
Magpapanik ka pag hindi mo alam, hindi mo naintindihan eh. Eh, akala ko tinuturo ito. Sa bata pa, nung bata pa kami, tinuturo na sa amin eh. Kaya hindi namin, <laughs> hindi mo, ano na, naku, baka lumindol sa, ano, sa atin dahil lumindol doon. Hindi ganun eh. Hindi na, na-forecast yan eh. No? May mga teorya-teorya na lang na lumalabas na biglang magtatahol ang mga aso, tapos biglang lilindol. <laughs> Okay, mga ganun. Pero biglang mag-iingay yung mga manok. Ewan ko kung totoo yun, ano? Pero ang, ang tao mismo, hindi magpo-forecast yan.
Mm.
Makukuha na lang yan sukat niyan ng mga seismograph, yung mga machines na ginagamit ng mga scientists. At alam nila kung saan ang fault lines.
Hello, sir? Oh, yes.
Yan, yes sir. Yes sir. Thank you very much.
Yes, sir. Uh, tama po kayo. Uh, hindi talaga mafo-forecast yan, and yung unusual animal behavior, uh, hindi po tayo naniniwala dyan kasi hindi po yan scientific.
Oo.
Yung sinasabi po nila na kaya pala, at, and, and then it's always on the hindsight. Sasabihin ng tao, kaya pala tahol ng tahol yung aso namin kasi magkakalindol pala.
Oo. Oo.
So kahit araw- araw-araw naman tumatahol yung aso, hindi naman, <laughs> uh, uh, or
Oo. Oo. Eh, nung isang, baka bago lumindol, nung isang gabi, tahol ng tahol yung aso, may akyat bahay pala. Iba naman yun.
<laughs> tama, tama, tama po kayo.
Oo.
And uh, now, kung yung, ta- yung aso natin, instead na tumahol ay magmiyaw, o yung pusa natin, instead ng miyaw, tumahol, baka nga may <laughs> paglindol.
Ayun, oo, baka iba, baka, baka katapusan na ng mundo yun.
<laughs> Iba-ibang klase na yun.
<laughs> Pero, pero ang, ang point talaga is paghahanda, sir, di ba?
<laughs>
Paghahanda ang importante rito.
Yes, tama po kayo, paghanda. And when we say paghanda, we have to make sure na yung bahay natin uh, would be able to withstand uh, an intensity eight event. Kasi yung, uh, yung sa building, building code naman, kapag sinusunod natin yan, uh, it would assume na, again, kapag sinusunod natin yung building code, it would be able to withstand an intensity eight event.
Yeah. Aha.
So, yun yung isa sa paghanda natin. Make sure na uh, kapag papagawa tayo ng bahay, sumusunod tayo sa building code. Ngayon, kung nakatayo na yung bahay natin, ipa- ipa-assess natin, and then kung hindi ito uh, matibay, then ipa-retrofit natin. Meron po tayong uh, app dyan, sir, para malaman po natin kung yung bahay natin is earthquake resilient or not.
Oo.
This is how safe is my house app.
Aha. Aha.
Uh, available po yan online. Uh, yung nakikinig po sa atin, pwede na i- i-check.
Aha.
There are twelve questions, and based on their questions, they would know if yung bahay na is earthquake resilient or not.
Aha.
And then may corresponding um, recommendations naman.
Oh. Ano po ba sa pag-aaral ninyo? Pinupuntahan po ba ito ng mga mamamayan? Itong app na ito online, How Safe is My House? At matapos nilang malaman, may ginagawa ba sila? Based doon sa rating nila.
Ay, uh, yes po, tama po. Magandang ano yan. Uh, again, uh, yung recommendations natin, of course, sila na lang yung nakakaalam doon. Pero pwede natin, um, pwede natin gawing pag-aaral po yan kung yung recommendations doon ay ginagawa ba nila.
Aha. Yun pa. Kasi hindi natin alam eh. Baka pag nabasa nila na ito pala ang ano, ang bibili nila prayer book, imbis na yung <laughs> papaayos nila yung bahay nila. Yung idadaan na lang sa dasal. Kumbaga, walang kilos. Eh di ba ang, ang kasabihan nga, nasa Diyos ang awa. Meron nasa tao ang gawa. Kailangan gagawan mo ng paraan yung bahay mo. <laughs> Eh baka hindi nagagawa. So, wala kayong statistics doon, sir, na nakukuha.
Uh, wala pa kaming statistics, pero again, magandang suggestion po yan. Uh, uh, makikita natin kung um, ano yung engagement ng app, uh, ilan yung bumibisita, ilan yung sumasagot. Pero hindi natin nakikita kung may ginagawa ba sila, may follow-up ba sila doon sa mga recommendations.
Oo. Baka pwedeng masukat natin din yung ma-report yung mga may ginawa, di ba? <laughs> Baka mabigyan man lang ng premyo.
Yes.
<laughs> Kung ano man, ano po. Ayan, uh, mapunta tayo dito sa ano, no? Parating nababalik tayo doon sa the big one, ano po. Etong sinasabing due na ngayon kasi every four hundred to four hundred fifty years, plus or minus, ano ba, ilan yan? Uh, two hundred years. <laughs> Kaya laki ng gap, you know? So, maring six hundred, six hundred fifty years. Itong the big one dito sa Greater Manila. Ano po? Ano po ang tingin ninyong kahandaan po ng ating mga mamamayan dito? Mula Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna, and Cavite, sir.
So I, I, I would say that people are now more uh, prepared than say uh, twenty or thirty years ago. Malaki po ang naitulong ng you know, yung ginagawa natin quarter, every quarter na drill.
Yes.
And uh, ang bilis po kumalat ng information ngayon.
Ah.
Say, uh, may lindol sa Surigao, alam na kaagad uh, in uh, split seconds, alam na kaagad ng mga uh, kababayan natin sa sa Luzon.
Po. Opo.
So people are now more aware than say twenty or thirty years ago. But of course, it would be impossible to be one hundred percent ready. Uh, I think that's impossible.
Oo.
But I would say na mas aware sila ngayon. Yun nga lang, kasi because of the social media, ang bilis kumalat ng information. Ang downside nito is mabilis din kumalat yung fake news na kung ano-ano lang nababasa nila, yung magkakaroon ng paglindol in the next few weeks, few days, few weeks.
Opo. Opo. Ah. Ah.
And uh, maraming naniniwala.
Ah.
So, uh, yun po yung isang downside ng social media. Kaya uh, ang sa sinasabi natin sa ating mga kababayan, makinig lamang sa uh, mandated agencies.
Ah. Aha. Yung pong, kasi itong may kumakalat po ngayon, ano, uh, verified daw ito, sinasabi pa, may pasakaling ganon. Tatlumpung subdivision, middle class subdivisions, na naka, naitayo sa ibabaw mismo nitong uh, ano, itong West Valley Fault, ano po, fault line na one hundred kilometers long.
West Valley Fault.
Nakalista po roon sa kumakalat na yon yung mga pangalan ng subdivisions mula sa Biñan, uh, Biñan Laguna, ganyan-ganyan po, no? Hanggang papuntang Metro Manila, hanggang Bulacan po. Nakalista yan, ano? Pasig, Marikina, Quezon City, ganyan po. Totoo po ba yun? Yung kumakalat na yun?
May mga may mga lista, may mga subdivision talaga, sir, na transected by, hindi ko nakita yung listahan, pero may mga subdivisions talaga na transected by the West Valley Fault. In fact, sila mismo makikita nila yan kasi if they visit Hazard Hunter P H, isang app din po yan.
Oo. Oo.
Again, it's available online. Uh, Hazard Hunter P H po. Makikita mo kung an- saan na, tumatahak yung West Valley Fault natin. So may mga establishment.
Oo.
In fact, uh, may thirty-three, uh, may more than three thousand structures tayo on top of an active fault. Now, yung mga mga kababayan po kasi natin, fixated sila doon sa, uh, you know, kung malayo ba ako sa fault or malapit ba.
Okay.
Ang sinasabi po natin dito is that the whole of Metro Manila will experience an intensity uh, eight shaking.
Oo. Oo.
So, uh, malayo ka man o malapit sa fault, the same pa rin yung uh, uh, shaking na maramdaman. So, depende pa rin yan kung gaano ka, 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 katibay yung bahay mo.
Oo. Oo.
Um, ang sinasabi kasi natin, dapat walang structure on top of an active fault. So, gawa ka lang, well, may buffer zone tayo na five meters on both sides.
Opo.
But ang iniisip ng mga tao na, oy, malayo nang pala ako, nasa six meters pala ako or ten meters. Yung isa, yung isa naman would say, oy, uh, five hundred meters pala ako sa sa West Valley Fault, safe na ako.
Oo.
Uh, hindi po ganyan kasi it's the whole of Metro Manila that will experience intensity eight event.
Oo. Oo. Eh, miski pa, pa lam, ka, ka, katatawid mo lang ng five meters. Eh, kung five and a half meters, ako pa rin. Pero yung three thousand na sinasabi nyo, hindi ba ano yan? Yung sinasabi kasi, oh, yung mga nasa ibabaw ng fault line, lalamunin niya ng fault pag, <laughs> pag bumuka yan. Yung mga malayo-layo, at least magaan-gaan, babagsak lang ang bubong mo, o ano, baka makatakas ka pa. <laughs> Ganun eh. Yung mga kwentuhan eh.
Ah, uh, hindi po yun lalamunin ng, <laughs> hindi po yan ng, uh, yung fault po ay hindi po yan bubuka and then lalamunin doon yung, lalamunin yung kung anumang structure meron on top of it.
Oo. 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 <laughs>
Uh, masyado pong uh, Hollywood po yan.
Oo. Yung Hollywood, oo, yun.
Uh, yun yung ini <laughs>
Tama.
uh, hindi po ganyan. Uh, masisira talaga yung bahay mo. Uh, wala po tayong engineering intervention. So, uh, kaya po sinasabi natin na uh, huwag magtayo on top of an active fault. Ngayon, ang mga, may mga nagtatanong din sa akin, paano naman yung nakatayo na bago na ma- oh yes, uh, mga ang sinasabi, lalo na yung uh, pwede naman pagtayuan para, but the, it should not be used for human occupancy.
Tatlong libo. Oo.
Uh, pwede kang paggawa ng uh, say uh, garahe or you know uh, open space na or park or uh, basta uh, in, in structure na hindi critical and uh, hindi uh, used for human occupancy.
Oo. Eh, pero tatlong libo ito. May aalis pa ba itong tatlong libo na ito kung ganun? <laughs>
Yes po, uh, eh, tama po kayo. Again, ang sinasabi natin, uh, dapat kung bahay man yan, uh, informed decision on their part. Dapat ipapa-explain sa kanila ano yung risk by staying there.
Oo.
Dapat uh, alam ng dapat ang L G U yung mag-explain sa kanila uh, na ano yung ano yung um, risk mo uh, if you want to stay there, ano mang posibleng mangyari.
And, oo.
And then they they decide on their own.
Oo. So, informed na yan, decision. Plus, merong engineering intervention ba bang kayang gawin doon?
Uh, wala po tayong engineer,
Ay, gusto niyang tira ng tao, hindi hindi niya bibigay sa garahe o hindi, hindi niya gagawing kulungan ng baboy. <laughs>
wala po tayong engineer intervention, kaya po yun, yun yung recommendation natin. Wala pong engi- engineer intervention kasi sa ground rupture hazard.
Oo.
Ito yung, yun nga, magkakaroon ng break yung lupa.
Oo.
Pero hindi po yan bubuka, lalamunin. Masyado pong Hollywood yan. Wala po engineer intervention dyan.
<laughs> Oo.
Uh, that's the reason why uh, m- may mga L G Us tayo na actively uh, urging the homeowners and residents uh, transected kung saan dumadaan yung West Valley Fault to move and transfer to areas away from the fault.
Oo.
For instance, yung lag, uh, Muntinlupa, uh, nagpasa po sila ng ordinance in nineteen ninety-eight um, uh, prohibiting the, uh, the human activity and the use of property in fault zones.
Oo.
And nagbibigay po sila ng uh, tax relief, financial assistance, as well as lupa kung saan pwedeng mag-transfer yung uh, yes, yung pam- pa- pamilya o di kay uh, affected parties.
Oo. Yung mga na. Oo. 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 Okay. Uh, eh, tungkol naman po, balikan natin lang yung sa Bogo, Cebu, ano po. Uh, nasa news kasi na nagka, di, nawala ng tubig dahil doon sa lindol, eh, no? Naputol yung mga water lines, ganyan-ganyan.
Mm-mm.
Pero nagkaroon po ng bukal doon sa isang barangay. At ano, no, at sinasabi nila, naku, man lang, buti na lang, meron kaming, hindi man namin iniinom ito, pero ang linaw ng tubig. Hindi nila alam kung gaano kalalim. Pero at least, may pampaligo na sila, panghugas ng pinggan, mga ganon, ano po. How safe are those pagkaganyang bukal? Ano po yan? Malinis po ba yan?
Oh, si, uh, malinis po yan kasi galing naman po yan sa uh, how do you call that? Uh, sa water table natin.
Oh, groundwater yan, ano po?
Uh, yes, that's right. So malinis ang bat para masigurado, uh, pwede man lang ipa, uh, ipa, pa-check, pa-analyze niya yung ano. Pero malinis po yan. Most likely, well, sa tingin ko malinis po yan kasi po uh, galing po yan sa water table.
Oh. Sa ilalim, opo. Eh, yung iba nga, pagka nagpapa-deep well, iniinom pa nga yung tubig mula sa deep well.
Mm-mm.
Ibig sabihin, <laughs> depende lang ano, kung napacheck nyo yung linis niya.
Uh, yes po, sa probinsya naman dati, yung ano, uh, tinutusok lang yung tubo and then pinapump na yung tubig, tapos iniinom na yan.
Oo. Po.
Ah, ngayon, lately lang naman tayo nagkaroon po ng, girl, siguro dahil dumami na rin yung tao, yung waste ng ano, yung mga septic tank sa nag, nag-infiltrate na rin sa water table natin, kaya uh, hindi na safe inumin yung mga tubig natin.
Opo.
Sir, isa, ah, yes po, go.
Uh, yes, ma'am.
Ay, ayun po.
Uh,
Ayun, sir, isa pa po kasi sa mga ikinababahala is itong mga sinkholes.
Sige, ma'am.
Natatakot po yung mga tao na baka may bigla na lang mag-appear dyan sa tabi-tabi. Ano po ba yung nagko-cause nitong mga sinkholes na to? At hindi po ba, di po ba natin yan natatrack before pa or napag-aaralan at namamarkahan yung mga lugar na ah, possible to magka-sinkhole?
Okay, uh, mas magandang tanungin natin would be yung M G B kasi uh, Mines and Geosciences Bureau kasi sila yung may uh, mandato uh, when it comes to
Mm.
Uh-huh.
sinkholes. But anyway, as a scientist, pwede kong explain bakit nagkakaroon.
Yeah.
Yes, please, sir.
Yes.
Uh, yes, yung mga uh, si- uh, sinkholes kasi nasa uh, common feature yan ng mga areas na may limestone sa Cebu, sa Bohol. During the twenty thirteen earthquake, ganun din yung nangyari, biglang naglabasan yung mga sinkholes.
Oo. Oo.
Kasi uh, yung limestone kasi madalang, madaling ma-dissolve yan, madaling ma-erode ng tubig.
Po.
So sa ilalim niyan, oh, kung yung uh, kung ang lupa natin sa ilalim puro limestones yan, again, may mga uh, subterranean passageways, passageways, may caverns, may caves, may mga butas yan sa ilalim.
Oh, malambot.
Kasi nga yung limestone madaling ma-dissolve yan ng tubig.
Oo.
Now, yung uh, yung sinkhole na yan, nag-exist na yan even before the earthquake.
Oo.
It's just that meron tayong soil cover on top.
Oo. Oo.
Hindi yan napa, hindi yan nakikita. Now, during strong shaking, yung cavern mo, yung uh, yung uh, rather yung up, yung soil cover, bumagsak, exposing these limestone, these sinkholes.
Lalalim bigla.
Yes, that's right. Kasi uh, cover lang siya eh.
Oo.
During the, before the shaking, na, nakubera na natakpan.
Oo.
And then biglang bumagsak nung uh, nagkaroon ng paglindol.
Oo.
Now, malalaman ba yan? Yung Mines and Geosciences Bureau, meron po silang G P R or Ground Penetrating Radar. Mamamapa nila yung mga passageways uh, nasa, nasa ilalim.
Opo.
Ginawa nila yan sa, sa Bohol, ginawa nila yan in some other parts of the country.
Opo.
I think meron din silang data sa Cebu.
Ah, ganun. May, uh, may nabanggit kayo kanina, no, na yung mga uh, mga fault lines, ano? Pero parang may sinabi kayo tungkol sa Palawan?
Uh, yes.
Ba yun?
Uh, well, ang Palawan, wala pong active fault sa Palawan.
Tungkol sa Palawan? Ano po?
Pero it doesn't mean na yung Palawan ay hindi makakaramdam ng paglindol. In fact, last year, meron tayong magnitude five point one sa dagat naman.
Opo. Oo.
Pero sa dagat, east of Palawan Island, sa dagat, but yes.
East. So, sa kanan ng Palawan, okay.
But it was felt uh, in Palawan, sa Roxas, sa Puerto Princesa.
Oh.
Pero ang sinasabi natin, walang active fault sa Palawan.
Uh, Sa kalupaan ng Palawan. Bakit po gano'n?
Yes, that's right, that's right.
Bakit walang active fault line doon?
Ah, okay. Palawan kasi is part of the stable Eurasian plate.
Oh.
So, yung, yung Eurasian plate natin, uh, sakop yung, marami sakop po yan na sa, yung sa mainland uh, uh, Asia natin.
Oo.
So, uh, thirty-two million years ago, yung Palawan nasa north yan. Again, that's part of the uh, Eurasian plate. Now, nung bumukas yung South China Sea, Palawan was pushed downwards towards the south.
Oo. Oo.
So, uh, yun yung uh, uh, nangyari. So, geologically speaking, Palawan is, uh, ang mga bato niya is, is not the same as the rocks in other parts of the country.
Oo. Oo. Ang pareho raw po ng Palawan ay yung limestone formation sa Hainan Island sa China.
Yes po. Yes po, kasi again, yes po, kasi po, uh, again, Palawan is part of the Eurasian plate and uh, halos uh, pareho lang po siya ng uh, ng mga bato sa, you know, sa China, kasi yung China naman kasi it's also part of, some parts of China is, uh, uh, well, the, China is part of the uh, Eurasian plate.
Pareho-pareho daw. Oo. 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 Tsaka, oo.
So pareho po sila.
Nagkaroon daw po ng napakalakas na lindol pero wala pang tao noon. three million years ago ba yun? Tama po ba ako?
thirty-two million, thirty-two million years ago,
thirty-two million years ago. Oo.
yes, uh, nung nag-open up yung South China Sea.
Oo. Tumalsik daw ang Palawan mula doon sa Eurasian mainland dahil sa lakas ng lindol.
Oh, yes.
Na, kaya, pero yung ilalim na dagat sa pagitan na ngayon ng mainland Asia, Eurasia, at saka ng Palawan, may mga parang binanat po na limestone.
Yes.
Yun po ang sinasabi.
Mm, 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 tama po kayo.
Oo, nakita ko po. Oo, yung, yung drawings po galing sa University of London. Yun po nakaka, ano, naka, kaya ang sarap din po pangsupalpal kasi may mga nagsasabi, oh, sa China yung China may-ari niyang Palawan kasi sa China galing yan. Ulul, wala pang tao noon. thirty-two million years ago. Baka dinosaurs pa lang ang ano noon. <laughs> Ang sarap sabihin.
Oh, wala pang wala pang tao, wala pang wala pang hindi pa na sa subdivide yung oh, wala pang concept.
Oo, may mga, oo, hindi, hindi isip-isip. Oo.
Oh, hindi wala, wala pang concept ng political system, wala pang tao, eh, wala pang tao, mga mga
Wala pa. <laughs> Oo. Oo, totoo po.
mga dinosaurs pa lang yung naka, naka ano doon, mga so tama po kayo.
Okay. Uh, uh, thank you very much po uh, sa pagpapalinaw ninyo nitong mga mga questions na ito, sir. Maraming maraming salamat sa oras na binigay niyo sa akin.
Yes sir, maraming salamat din po.
Sa ulit po, ha.
Yes sir, no problem. Okay.
Okay. God bless and mabuhay po kayo sa people.
<laughs> Sige po. Thank you. Thank you.
Once again, that was PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol.